Attorney Richard, ano po ba yung sitwasyon sa Abra na latest ninyong na-monitor?
Ang bago ko sagutin yung tanong po ninyo, siguro bigyan ko ho lang ho ng background kung bakit ho pumapasok ang Commission on Human Rights sa mga ganitong insidente.
Okay.
Ang karapatan ho na maghalal at maihalal sa elective office ay isa sa mga pangunahing karapatang pantao. Ito ho ay nakapaloob sa Universal Declaration of Human Rights at sa International Covenant on Civil and Political Rights.
Correct.
So ayon ho dito sa mga instrumentong ito, everyone has the right to take part in the government of his country directly or through freely chosen representatives, and the will of the people shall be the basis of the authority of the government. Sapagkat ito ho ay basic right, tungkulin ho ng pamahalaan na itaguyod, ipagtanggol at isakatuparan ng karapatang lumahok sa malaya at malinis na halalan. Kaakibat din po ng tungkulin na ito at upang tunay na mapangalagaan ang karapatang ito, kinakailangan ho na pangalagaan din ang iba pang mga karapatan ng kaakibat ng karapatang maghalal at maihalal, tulad ng malayang pamamahayag at mapayapang pagpupulong. Kaya po ngayon, babalikan ko po yung inyong tanong, yun hong mga karahasan na nangyayari sa lalawigan ng Abra ay interes ho ng komisyon sapagkat ito ho ay paglabag sa karapatang pantao.
Okay.
Pangunahin na po dyan yung karapatang mabuhay, right to life, at pangalawa dahil konektado, maaaring konektado sa nalalapit na halalan, yung right to suffrage.
Correct. Okay. Ano po ba yung reading ninyo? Kasi you were warning about the culture of impunity that could result.
Aha. Ito hong insidenteng ito, labis namin kinababahala. Sapagkat tulad nga ng sabi ko, may paglabag ho ito sa karapatan ng ating mga mamamayan. At kung kaya pa sa mga pangyayaring hong ito ay nagpapadala agad kami ng mga quick reaction team upang magpagawa ng independent investigation.
Okay. Ang problema natin eh dun sa halos limang insidente, ano po, may kasama na yung Agosto, meron pang insidente nung Agosto. Eh motorcycle riding men ang bumabanat, ano po, at merong vice mayor, barangay captain. It looks like to some people who had been reading yung situation sa Abra, eh parang political killings ito.
Maaari po siyang political killings dahil malalapit na ngayong halalan. Well, seryoso po yung insidenteng mga ganito sapagkat makakaapekto talaga sa malayang pagpili ng tao sa kanilang iboboto.
Sa silip nyo ba, Chairman, itong darating na halalan, midterm elections lang, ano po? Pero of course, kalakip yung first parliamentary election sa Bangsamoro, sa BARMM. Ano ho yung nasisilip ninyo? Tila ba mas mainit ang pagtutunggalian at ang karahasan na pwedeng mangyari?
Well, sana po hindi. Sana hindi. Na tayo ay nangangarap na wala ng election-related violence. Hindi ho natin ma-foresee kung gaano kalala or gaano ka hindi kalala yung election-related violence. Pero tayo ho ay umaasa na mag-mature po ang ating mga electorate, pati yung ating mga naghahangad na ma-elect sa positions na maging civilized yung ating pong pag-participate sa ganitong democratic process.
Opo.
Dahil lang ang ano naman po natin, hindi naman dahas ang kailangan natin eh, kundi yung ating mga prinsipyo.